Naman ko tabangi ako kung ako sa kustanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian tungod sa kargada sa kinatman. Sa mga bala kami dapatan ang lawas dili mamansahan. Viva Salvador Galasir para kumbati. Mr. Dos, bintisan mo po kami. Aron sa nga nasa kampo, bugto nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga armas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima sa mga kaaway ko. Kana ko sa turing diktor kwasi, aron sa matinong aparit kusog.
Di ba yung iba, walang alog sa loob?
Pros mga orasyonis, uban mo po ako sa akong mga kaaway, ang mga armas, mamalion ninyo, Juan, Mateo, Lucas, Bugnya, mga kanyo, mga armas, Santos sa balang sa langit.
Wala, hindi tayo makapwede pambaon ito sa
Misteryo sa Diyos man, Diyos Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
linggo.
Landagi ginamo sig asinod ang among debosyon. Dungagi Ginoo nga bibinis sa yuta. Busar kami tabangan, bisan unsang kalisod mamulong kami ning sumusunod.
Di ba tama ako?
Sohod ko sikot Diyos solotari si Gusom.
Panginoon kawatan.
Ginoo tabangi kami ang bidisyon dis komunyon. Sa pusil kanyon pumbang grinit. Masinggan bayonet tagaran Armalite. Ubang sa kalibutan nga malas kami. Sa tubig bangkaw pintig garote tunok suyak. Bato mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kaghaya kanamo ang bendisyon. O bato bahikan ko kami ang kubiyan sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Liga sa Baba Santa Rita. Jesus, Jesus, Jesus.
Hindi ba ito bahikan ko?
Di kaninit niyo igusom cross. Tulungan mo po kami, Tres Misterios. Ang pag-ampo sa General Automatic Defense sa Orasyon Susman, Orasyon Sikira, Lulok, Linog, Uhaw, Bagyo, Hulaw, Kidlat, Dalugdog, Bulkan, Gutom, Hambre, Piste, Ulan, Badi, Spirit, Sakit.
Dala mo. Dali ko. Pakita.
Diyos, salvami, Dominus, Bidato, Mitulano, Jesus, salvami. Viva Cruz, Jesus, Jesus, Nardos, Mitura Cruz. Ninam, Ari, Inam, Ari, E, C, G, F, G, M, I, S, Lamoro, C, G, Mawak.
Anong, wow, wow. Ganda.
May tikita, may ano pa ng ano, bagong bili talaga eh.
Oo. Ganda.
Haring Bakal.
Mas matindi kay ano. Ang ganda.
Buksan mo yung isa, buksan mo yung kay Kuang, kay Otol.
Sa kanya, simple lang.
Ano pangalan? Ano pangalan? Haring Bakal. Yun, oh, tinan mo, yun, oh, yun, oh.
<laughs>
Yun din ang pangalan, oh. Tol, yun sa'yo, Tol. Bigay to ni Otol. Ito, bigay sa amin ni Otol. Bigay sa amin, mga print lahat ng kalaw, mayroon na.
Hindi, iba yung sa kanya, hindi kalaw yan. Buhol yan.
Lahat
Tuloy na kayo dyan.
ng Haring Bakal, mayroon na.
Dito, dito sa'yo.
Oh, galing kay Otol ng Chari, Indap, ng Chapter Kalaw, Maynila, taga Maynila.
Chari, hindap.
Dahil sa kanya nagkaroon ng mga Haring Bakal na damit. Ganito, ito, panibago na naman, bigay ni Otol sa mga Haring Bakal yan, oh. Siyang gumagawa, walang bayad yan, libre yan. Walang ang Haring Bakal na Chapter Kalaw, walang binigay na damit, pang print, libre yan.
Libre yan. Sa mga
Ito yung die hard sa Haring Bakal, siya lang ang nakapagawa ng damit ng Chapter Kalaw ng Haring Bakal. Yan, may nakalagay mga logo.
noon kami, wala kami mo.
Nung kami dito sa Haring Bakal kay Tol Banjo, walang naka-donation, naka-donate dito.
Wala. Ngayon lang simula na pumasok.
Oo, nung simula pumasok.
Simula na pumasok kami.
Ngayon, si Otol nagkaroon na.
Nagkaroon na.
Parang dito mabubuo sa kanya ng chapter ng Kalaw. May May pagkatotoo talaga na buhay ng Kalaw dahil kay Utol.
Kulang na lang meeting.
Eh, pagka...
Oo, meeting na lang, sunod.
Meeting ng susunod. Susunod na meeting.
Oo, lahat, yung bresor, oo, Bresor Utol Banjo, mayroon na rin, nabigyan niya, pati Bresor ng Cavite.
Every end of the month.
Pero mga Haring Bakal yun, walang chapter na binigyan siyang iba. Kung hindi chapter ng Kalaw lang, ng Haring Bakal. Galing kay Utol. Wala silang binigay pera, ah. Kahit piso, 5 sen, wala. Donation lang ni Utol sa kanila. Tulong ni Utol ng Haring Bakal. Ito siya. Interviewin mo siya, Tol. Bakit namigay siya, Tol?
Hindi na, hindi na. Hindi. Pakita mo na lang yan.
Buksan mo nga yan, tol.
Oh.
Buksan.
Ay, ito yung kay Utol Kuan naman. Kay nagpagawa din ng kaibigan namin, libre din, oh. Walang bayad na vlogger, alam nyo na kung sinong vlogger.
Kaya t-shirt. Dito.
Vlogger ni Kalantiaw. Utol Kalantiaw. Ang Haring Black.
Ah, likod, likod. Oh, sa likod.
Ganda. Ah, siya. Kakaiba, no?
Ito, wala rin bayad to. Ito kay vlogger kay Utol Kalantiaw.
Hindi no.
Utol Kalantiaw to, ng vlogger. Ginawaan din ni Utol. Die hard din si Utol. Kasi ka-Utol din eh.
Simple lang, no? Okay lang.
Simple lang.
Ganda, ganda.
Yan. O, plastic.
Shot mo na, Bronas. Shot mo kaya. Shot mo kaya, Bronas. Bro, shot mo kaya. Tingnan ka natin.
O, tingnan natin, tol, kung maganda yung ano.
Shot mo kung maganda sa'yo, ha?
Maganda talaga yung logo nito.
Hindi, double XL yan, eh. Shot mo na, eh. Tagal mo na.
Malaki naman to.
Hindi, ah.
Hindi ko daw yan eh. Double XL naman to, di ba?
Hindi. Hindi mano to yung ano mo.
Hindi, ganyan lang.
Hindi mano yan. Hindi. Saka mo na ikabit to pag na ano na.
Malaki to, tulog. Double XL to eh.
Bumukol yan. Bubukol yan.
Hindi, maganda yan.
Oo, ang ganda. Body fit sa'yo, bro. Ang kita yung katawan mo, bro. Macho ka.
Ayay, di mabagay.
Red.
Puno ng karga.
Bagay sa kanya.
Ah, nakasalamin. Pakita yung mata.
Parang makapal to la. Oo, ganda nga.
Oo, makapal, makapal mo.
Makapal yun.
Bro, kunin mo yung ano mo, sunglass.
Bro, kasya rin sa akin to eh.
Wow.
<laughs> Nadali ka na.
Ah, tol, kasya sa akin ha.
Yan, red, white.
Bro, bro, kasi sa kanya, bro.
Yung red na nahawakan ko. Ah,
Magdasal ka lang, dasal lang, kulang lang dasal lang.
ayun lang.
Dasal lang kayo, Tol.
<laughs>
Kami, dinasalan ni Kalantiaw eh.
Ah, hindi ako nagdadasal.
Hindi ah.
Kusa yun eh.
Hindi. Hindi ako ah.
Hindi ako nagdadasal.
Hindi ah. Hindi siya nag-offer sa akin.
Tol, tol, hindi ako nagdadasal ng...
Ako mismo nag-offer sa kanya na sabi ko, Bisor Kalantiaw, bibigyan kita.
Ah, oo. Oo, yun pala yun. Ayun na.
Bro, ako nagkusa, bro.
Oo, hindi na.
Hindi siya nag-ano sa akin.
Oo.
Nagsabi.
Ah, at least kusa mo lang yun. Oo.
Sabi ko, Bisor Kalantiaw, bibigyan kita.
Professor. Oh, yun.
Oh, yun. Kaya binigyan ko siya.
Ay, okay lang yun. Oo naman.
Di siya nag-request sa akin, ako ang nagsabi.
Request.
Napagawaan ko siya.
Real. Yan, die hard.
The real name. Nas.
Brunas, gwapo.
Nas. Guwapo.
Brunas.
Guwapo.
4 minutes na.
Tingnan natin muna yon.
O, sayang pa yung 4 minutes na yun.
Pupunta ba? Pero dito lang tayo, curious lang tayo rito sa ano, no? Yung piraso. Pito ano? Pito yung kasa niya.
Oo.
Magkano? Magkano inaano niya?
Huwag mo lagyan presyo. 300 ka. Huwag mo lagyan presyo. Kung sino lang may gusto, may buwa din. May buwa din. May buwa din yan.
Pwede na. Ah, papaanohan niya kayo.
Bakit? Iba ba yung tela natin? Pareho lang.
Parehas, parehas lang tela na. Parehas.
Mayroon libon nito eh. Walang mata.
Mayroon.